Isa. Ay na. Force feed na si Bar, guys. Kasi, ano, nilabas ko siya sa room kasi pumapasok sa ilalim ng kama. Ayaw niya nang kumain. Four days na ngayon. Lahat ng favorite niya, binigay ko na. Yung, yung boiled chicken, saka yung Dentastix na paborito niya. Dati, pag nakarinig siya ng Dentastix, ano, tumatakbo agad yan sa akin. Ngayon, ayaw niya. Four days na ngayon, ayaw talaga kumain. But ito yung food niya ngayon, oh. Royal Canin Recovery. Ito yung pina-force feed ko sa kanya. Hindi pwedeng hindi siya kumain kasi didikit yung bituka niya. Espresso, doon! Doon ka muna sa baba. Doon ka muna, dali. Huwag ka dito, mahawa ka. Doon ka muna, doon. Baba ng baba. Baba ng baba. Ay, pilitin mo. Bawal ka muna dito. Layo ka muna kay Bar. Pang four days niya na ngayon. Nilabas ko siya sa kama kasi ganyan, oh. Ayaw niyang magpaano sa akin. Pumapasok siya sa ilalim ng kama. So dito nilabas ko siya sa terrace. Para di siya makapasok sa ilalim ng kama. Yan ang problem ko ngayon, guys. Kagabi nagkasakit na din ako. <laughs> Worried na worried na ako kay Bar. Ayaw nang kumain. Parang gagaya to sa mama niya yung si B na ayaw nang kumain.
<coughs> Hindi kasi siya mabait eh. Ano, hindi ko ma-force feed kasi mangangagat siya. O, ganyan na lang siya. Ganyan na lang buhay namin ngayon. <coughs> Pang four days niya na, ayaw kumain. Napunta lang sa buhok niya yung, sa balahibo niya yung pagkain na sinusubo ko eh. Bar, ang dungis-dungis na ikaw, gang. Na? Gusto mo Jollibee? Ha? Jollibee tayo? Ah, Jollibee tayo? Kasi pag pinalagyan ko to ng dextrose or ng swero, kakagatin niya lang, hindi rin, hindi rin magiging successful. Pag pinaswero ko siya. So, pinorse feed ko na lang. Force feed na lang talaga ang mangyayari dito. Nagmumuta na rin siya. Oh. Ano gang? Ta, eat na. Para maglakas ikaw. Tubig na lang, tubig. Inom ka tubig. Tubig. Ano ka, isa na lang. Isa na lang para inom ka tubig. Para papasok na ikaw sa room. Ayun o. Kasi pag pinasok ko siya sa room, ganyan o, pumapasok sa ilalim ng kama, hindi ko siya maabot. Bigla lang, bigla lang nagkaganito. Una, sinipon. Gumaling naman ang pinainom ko ng gamot. Ngayon naman, nag- ayaw nang kumain. Ay, nagkampunta. Ano na lang, ganun siya. Ay na. Ayan, paggising siya, napakain ko pagtulog, di ko yung istorbo para makapahinga siya. Kagabi, nagkasakit na din ako. Kasi, binantayan ko siya ng binantayan. Bar! Na bar! Ano gang? Mag-eat ikaw, gang? Ha? Eat ikaw? Dali. Na bar! Bar! Ano, ice cream? Ka? Dali, ice cream? Sama ice cream?
Ice cream ikaw? Hindi ko rin mapatakan yung mata niya. Napakasuplado kasi nito eh. Simula nung pagkabata pa, kaya nga naging spoiled. Ang tawag ko dito, spoiled. Ito yung pinaka mahirap gamutin. Kasi nangangagat siya. Pero kung mabait ito, ipo-force ko talaga ito na hawakan. Pag ganyan kasi napaka hirap hawakan, baka kagatin ako. Ito yung pinaka-spoiled. Ewan ko sa, sa lahat ng aso na inaalagaan ko, ito yung pinakamahirap painumin ng gamot. Shaking na siya. Akala niya na ano siya. Hindi ako na ah. Patakan natin mata mo. Huh? Dehydrated ka na ka. Na? Na na? Na? Bar? Ano ba? Inom ka tubig? Inom ka tubig. Tubig na lang inom mo. Ay, nako. Inom tubig na lang, tubig. Inom tubig, dali. Inom tubig ka. Tubig na lang, kahit hindi na ikaw mag-eat. Tubig lang. Inainom na. Oo, tingnan mo, oh. Wala, ganyan na lang talaga. Matanda na din kasi si Bar eh. Ganyan yung nangyari sa mama niya, yung kay Babe. Ayaw nang kumain. Tapos, wala na, may langgam na gano'n. Bali yung ano, may langaw. Pinainom ko siya ng asukal, tapos may luya. Yun, natigil yung pagsusuka niya. Una kasi nito, nagsusuka. So, nilagyan ko ng luya yung tubig niya na mainit. Natigil yung pagsusuka niya. Tapos ito, yan, ayaw na kumain. Bar! Ganyan na, Bar! Eat na ikaw! Inom tubig, oh. Inom tubig, dali. Inom tubig. Hmm? Inom tubig. Ay, nako.
Tubig lang to. Tubig lang yun. Tubig lang. Yan, very good. Very good naman ang baby na yun. Tubig lang yun. Ay, naku. Ang hirap. Hihiga ako. Ang hirap eh. Ay. Very good. Kahapon ayaw talaga kahit tubig. Iniinom ko kasi siya ng ano, ng may luya kaya nag, ano, nag, parang naka-recover siya. Ay, Bar, pinahirapan talaga ako ni Bar. Pagod ako, Bar. Nagkasakit na rin ako kagabi. <laughs> Nagsuka ako kagabi eh.
Very good naman ang baby. Naubos ah. Okay lang yan kahit di siya muna kumain. Basta tubig, makainom siya. Uubos niya. Very good. Very good ah. Kapagod. <laughs> Bar, hindi ka ba kayang mag-inom na lang dyan sa bowl mo? Isiringe pa talaga, Bar? Ubos na. Hey, thanks God. Ay, yun na. Effective pala talaga guys yung ano, yung luya na may honey or brown sugar ang ilagay nyo kung wala kayong honey, brown sugar. Kagabi talaga, ayaw talagang kumain. Kahit anong ano, ayaw niya ibuka yung bibig niya. So ngayon, binubuka niya na. Ito pala guys yung ginawa kong luya. Ito. Nagawa ko ng luya na may mainit na tubig. Binabad ko siya with honey. Or kung wala kayong honey guys, brown sugar.
Effective pala talaga siya sa nagsusuka na aso. Kung mayroon kayong aso na nagsusuka guys, uh, ito lang yung home remedy. Uh, luya with honey. Yun lang. Papainumin niyo siya every, every hour, every, kung gising siya ha, pero kung tulog, huwag niyong istorbohin. Hindi talaga inom niya, baka mabilaukan lang. See, ang case kasi ni Bar, kaya ano, kaya ganyan, ang hirap niyang ano, painumin. Kahit vitamins, kailangan may halong Dentastix. Kasi yan ang treats niya eh. Pag pinainom mo siya ng gamot, ihalo yung Dentastix doon sa ano niya, lagyanan ng gamot. Para siya iinom. Yan ang pinaka-spoiled na aso. Unlike sa mga aso dito na iba, mababait. Ito ang pinaka, ma, ewan ko na lang. Ito lang ang nag-iisang kumagat sa akin. Na, na, na injectionan ako at naggrabe ako sa ospital dati, no? Nung four years old siya. Ano? Tama. Nung four years old siya. Nagpa-inject ako. So, wala naman pala siyang rabies, guys. Ano? Ang problema sa akin, may allergy ako sa injection. Kaya hindi pwede sa akin yung... So, nagrabe yung nagkaroon ako ng allergy. Bawal sa akin ang injection. Sabi sa akin ng doktor, sabi sa akin ng vet nito, dapat daw hindi na ako nagpa-inject kasi wala naman siyang rabies. Kasi na-inject ka naman siya. Na-injection naman kasi siya. So, ang nangyari kasi sa akin, kaya nagpantal ako dahil dun sa gamot na in-inject sa akin. Noon pa yun ha, nung four years old. Bali, ito na ngayon, mag seven na siya ngayon. seven years old na si Bar. Ano love love mama? Ano? Nadali ka? So, ito yung pinapakain ko ngayon sa kanya, yung Royal Canin Recovery. Ito, naglaga, nag-boiled chicken din ako. Kasi ito favorite niya eh. Lahat pala no, pag may sakit yung aso, kahit anong bigay mo na favorite niya, ayaw. Kahit itong Dentastix, favorite niya to eh. Favorite niya talaga to. Makita niya lang yung plastic, susugurin ka na niya eh. Hahalik-halikan ka na niya. Pero ngayon, kahit hawakan mo to, wala, no effect, ayaw lumabas dyan sa ilalim. Buti napalabas ko siya. Kasi doon siya sa ilalim ng kama, sa loob doon. Sa loob ng, sa ilalim ng kama. Hindi ko siya maano, hindi ko siya mahawakan sa loob. Ito, dito na naman siya pumasok sa bangko na may ano. Doon siya sa ilalim. Ewan ko nang nangyari. Ba't ganyan yung mga aso? Pag may mga sakit, pumapasok sa ilalim, ayaw nilang magpa-istorbo. Itong boiled chicken, sayang na naman.
Kung dalhin ko kasi siya sa vet, siswerohan yan, kakagatin niya lang din yung swero. Hindi niya rin yan ma, ano, pag na-injectan siya, maglalala lang to. Kasi nasubukan ko na eh. Lahat ng dinadala sa vet, pag naswerohan, ilang days lang, wala na. So ako na lang mag-aalaga. Home remedy na lang talaga to guys. So yan lang guys ang update ko, kaya wala akong video. Kasi may sakit si Bar, busy ako. Bar! Ano ka? Magpagaling ka na. Gagaling yan ang baby na yan. Ah. Gagaling yan si Bar. Na, alagaan yung mami, no? Aga? Mag-iti ka? Ito pa. O, isa na lang. Isa na lang. Isa na lang ka. Ha? Ha? Kahit pa isa-isang subo lang, okay na yun. Basta malagyan lang yung tiyan niya. So, yun lang guys, ang update ko kay Bar. May sakit si Bar. Four days na hindi kumakain.